Hello guys! Yan! Makatulog na tayo guys. Tulog tayo guys. Hi! Mamaya pupunta ako kay Mister Ken sa Villa eight. Suotin muna natin yung mga costume. Nana, baka may tao doon. Baka walang tao kay ano Ken sa Villa eight. Palagi pati ako nautang sa kanya. Hindi, may may natin sa nakatao dito mga kayamanan. Wala siya dito mga diamond. Papatay natin tong aso. Nakalis na dito. Lagot ako! Bilisan natin! Takbo! Lagot tayo kay Mister Kulangot! Tago natin yung mga armor! At yung damit! Ha ha ha! Patay na dito yung aso ni Ken sa Villa eight! Yan, nag-enjoy siya sa pagpatay ng aso niya. Tara na, makatulog na dito. Kaya gabi na.
Ayusin mo yung pikit mo, ha?
Good morning. Hala, nasa yung aso ko?
Ang hirap.
Nawala yung aso ko. Sino pumatay noon? Alam ko na si Mister Kulangot ang pumatay doon. Siya, siya yung palagi umuutang sa akin. Wait.
Hirat ka lang. Yan. Pikit ka lang. Pikit ka lang.
Kuhain natin yung mga armor dito.
Ayusin mo yung pikit. Sobra yung balat ng ano mo. Ayan, ganyan lang.
Ay, nawala yung aso ko. Sino pumatay na? Kuhain natin yung mga armor.
Ito na. Pusa, pusa, Alex. Ito. Eh, dito.
Lagot sa akin noon.
Ano? Yung kay Naruto ba?
Tara.
Ang hirap mo, Andrew. Burin mo ngayon dito. Burin natin. Tara. Ay, ano, bura na. Basa pa lang natin.
Matayin natin si
Wala na.
Mister Mister Kulangot, buksan yung pinto. Hindi ko bubuksan yung pinto! Di mo buksan, sisirain ko yan. Ayaw ko!
Yan, wait lang. Titignan ko muna sa salamin. Wait lang, wait lang.
Pinatay mo yung aso ko.
Natin na.
Kaya paparusahan ka sa pagpatay ng aso ko! Pinatay mo yung aso ko! Pinatay mo yung aso ko!
Okay na yan, oh.
Hmm. Yan yan pa pala sa'yo, ah.
Okay, wait lang. Salamin. Ay, meron pa! Yung ano niya, di ba nakuno ka? Nakuno ka? Hindi ako naliligo.
Ang likot.
Kaya guys, ililibing na natin yung aso ko.
Pabilog yun. Ito pa sa isa. Dito, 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 malakas na yung ano mo.
<laughs>
Ano, dito mo, kulang pa. <laughs> Dito, kabila. Pupuhin nga ako sa'yo, yung likot mo.
<laughs>
Dami nunan. Tanga, hindi na naman yan. Ano yan, eyebrows. Oo. Dito naman. Lagyan mo yung lips niya. Lips niya. Ito, wag yung lips. Makakalaka kaya to. <laughs> Dito naman, dito naman. Ay. Bakit? Hindi na kaya sinara to ng bata.
Paalam.
Ako tatanggal. Ay,
<laughs>